Nagbigay na ng eksklusibong pahayag ang aktres na si Kim Chiu sa kamakailang panayam kay MJ Felipe ng ABS-CBN News tungkol sa mga isiniwalat kamakailan ng dati niyang nobyo na si Xian Lim sa mga naging interviews rito tungkol sa nakaraan nilang relasyon na nagtapos makalipas ng 12 years. Sa nasabing pahayag isiniwalat ng aktres na mas gugustuhin niya kung titigil na si Xian Lim sa pagsasalita tungkol sa nakaraan nilang relasyon, dahil ayaw na niyang isipin ang nakaraan nilang dalawa. Hinimok din ni Kim Chiu si Xian Lim na huwag nang gawing topic ang tungkol sa kanilang nakaraan at mag-iwan ng kaunting respeto sa isa't isa. Isiniwalat din ni Kim Chiu na matapos ang pagbabahagi niya ng kanyang breakup message kay Xian Lim ay wala na talaga siyang balak na balikan pa ang kanilang nakaraan at magbigay ng pahayag patungkol rito. Nais umano ni Kim Chiu na mag-umpisa ng bago at ayaw na niyang pag-usapan at balikan pa ang nakaraan nilang dalawa na nagtapos na. Ipinunto pa ni Kim Chiu na bagamat nagtapos ang kanilang pagmamahalan ay naging masaya naman siya noon kaya ayaw na niyang balikan pa ang kanilang paghihiwalay dahil ayaw niyang sumama ang kanyang loob. Entering 2024, sabi ko talaga I just want a fresh start, new beginning and I don't want to dwell sa past. Parang yung post ko nung December sabi ko, this will be the last time na pag-uusapan ko ito. Pero parang ang dami pa rin. Parang hindi naman siya mapag-uusapan kung no one's lighting the fire, pahayag ni Kim Chiu. It ended, the journey was beautiful. Ayaw ko nang maging masama yung loob ko, dagdag pa niya. Muling nabuksan ang usapin patungkol sa paghihiwalay nina Kim Chiu at Xian Lim matapos ang pag-alma ng aktor sa mga taong bumabatikos sa kanya matapos ang kanyang pag-amin sa relasyon nila ni Iris Lee. Sa pagsisiwalat ni Xian Lim sinabi niyang hindi siya ang nagkipaghiwalay kay Kim Chiu kundi ang aktres mismo ang unang nambalewala at nakipaghiwalay sa kanya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?